So, na yun guys, magpapak tayo ng ating mga fake order kasi nag-order sa akin yung kaklase ko, si Rian Joyce. So, bibigyan ko siya ulit ang regalo, regalo ko. So, fake order lang yun. So, let's go. First, wag mo na yan, langan. Manit yung alcohol para laging safe. Mm. Laging safe ang hands natin. Tapos, kailangan natin, harap mo yan, be. Marap ka dito. Tapos, tapos kailangan natin ito buksan. Ayan, buksan natin ito. Buksan natin ito. Buksan natin siya, guys. Sorry guys, ang ingay ng kapitbahay namin. Sigaw kasi sila ng sigaw. So, balik na tayo, guys. Buksan natin. Ay! So, ito yung laman niya, guys. Open, o-open ko lang. I like. Ito bang panda-panda? Ito na lang, guys, yung panda. Or, ito na lang. Next year ko na lang ito ibibigyan. Ano na lang. Mm. Kasi madami talaga ako dito sa bahay pa previous ko. Ayan na, pa previous ba? Okay, first, we're gonna put like a um, photo card. Yes, guys. With some photo card, of course. Duh. What you need, the photo card, of course. Duh. You need like, you need give their um, I think this, okay. I have too much in this in our house. So we're gonna pick two of this. Um, Barbie, of course. I don't gonna give Molo and Joanna here because they are my bias. Kaya nang bahala kung anong gusto nyo. Okay. So, pakita na natin sa inyo. Pakita ko na. So, eto siya. Meron tayong Barbie. Isa pang, isa pang Barbie. Isang kor-, isa pang Cinnamoroll, and isa tayong, ano yung pangalan? Okay, ito na lang siya. So, okay na yan. So, nakakuha na ganito. Next, we give her some sticker lang. This one, of course, this. Ah, nakita nyo? Hindi. Wait lang. <laughs> Okay, this. Rub to this, this. And then, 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 then. This. Okay, sure siyang impact. So, ayan na siya, guys. Nagunting ko na. Okay, we're done. So, we need like, ano ba to? Sticker. Oh, nahulog.
Sorry guys, nahulog na, nahu nahulog siya. And sticker daw. We need this. Yan. We need of this. Of this. Madami talaga ako magpa-freebies guys. Yan ganyan. Yan. So, yan na yan. Okay. Kasi, bahala daw ako, ako na ito mamimili guys eh. Di ako. Ay, mali. Tsaka, kuha pa tayo dito. Wait lang. Give her some this. Kita nyo? I'm gonna give her that. And mga ganito, bigyan natin siya. See, mayon. Okay, done. So, yan. So, lagyan na natin siya. So, naglagay na ako sa thank you for, for fake order. Yan guys, nalagay ko na. So, we need scotch tape daw. So, yan guys. We're done na dito. Kung gusto nyo mag-comment din kayo. Bye-bye.